Bagaman malayo pa ang BRICS Group sa pag-abot sa level ng International Monetary Fund o I M F sa dominance U S dollars, malinaw sa kanilang unang summit ang lumalakas nilang impluwensya. Bukod sa pagkontra sa economic power ng Western countries, lumalaki ang grupo dahil sa mga political grievances ng mga bansang nasa labas ng Western Hemisphere. Nagtamo ng mga diplomatikong tagumpay ang summit, kabilang ang pagdalo ni United Nations Secretary General Antonio Guterres at ni Recep Tayyip Erdogan, Pangulo ng Turkiye na isang miyembro ng NATO. Parami ng parami ang mga bansang nagpapakita ng interes sa pakikipag-ugnayan sa BRICS, lalo na sa pagtatapos ng summit, kabilang na ang Vietnam at Indonesia. Bagaman hindi eksaktong sinabi ng Vietnam na sasali ito sa grupo, malinaw na ipinahayag ng Indonesia ang kagustuhan nitong sumali sa mga susunod na conference ng grupo. Gayunpaman, binigyan diin ni Indonesian President Prabowo Subianto na nais niyang makipagkaibigan sa lahat ng bansa, mapa-China man o Estados Unidos, at hindi sasali ang Indonesia sa anumang military alliance. Samantala, tumugon na si Russian President Vladimir Putin sa mga usapin ukol sa posibilidad na nagpadala ang North Korea ng mga sundalo sa digmaan sa Ukraine.
Мы, ну, давайте начну с первой части вашего вопроса. Снимки, они вещь серьезная. Если есть снимки, значит, они что-то отражают. Из числа государств глобального.
Inakusahan din ni Putin ang West ng paggamit sa usaping ito upang palalain ang digmaan.